Some viewers may find the following video disturbing. Viewer discretion is advised.
Good morning mga kabatang. First shot of the day. Ang dami pala nila doon. Mga kabatang, sinubok natin yun. forty-six yards. Palusutan. So pangalawa natin yalan, pulutin na natin. Tapos pupulutin natin yung nauna natin pinutukan. Lusot-lusot, ayos. Kahit pagod na pagod sa paglalakad. Ang taas ng laman ng tangke ng scuba ko. Umalis ako kaninang madaling araw sa bahay, hindi ako nakapagkarga. So ang ginawa ko, nagpump ako. <laughs> So napakaaga na naging exercise ko. one hundred fifty pumps. Kuhanin na natin mga kabatang. Mga kabatang. Sana lumusot. Tang, meron na tayo. Isa. Sayang lumipad yung isa. Anyways, third shot natin. Mamaya natin babalikan yung dalawa para makikita natin pala.
Dali kabatang. So yun mga kabatang. So tayo ay nag-field test din ngayon itong ating uh, Bluetooth speaker. So napakaganda niya. Uh, napakalayo ng abot nung tinest ko dun sa bahay dati nung dumating na sa mga fifty. Uh, fifty yards is gumagana pa rin yung Bluetooth niya. So okay siya. So nakalagay ngayon dun sa atin, uh, binabantayan. Nasa around twenty-five tayo ngayon. So gumagana siya. So ayan o, may volume. Taas natin ang volume. Ayan o. So kung maririnig nyo, may sumasagot dito sa likod. Try natin ang punay. Ayun. Kita nyo. Punay naman ang tunog niya. So nakapaglagay na ako sa memory card ng manok, yung pakaka, tapos eh yung tilaok, meron din. Meron din tayo na zebra. So okay, maganda siya. <laughs> Napakalinaw, tsaka ang lakas. Ayan. Buti umaraw na ulit. So may dalawa na tayong nahuli dyan. Mamaya balikan natin yung dalawang punay. Hindi ni-review ko kasi sa video. Kitang-kitang nalaglag. Kaso hindi ko makita. <laughs> Dapat pala pagkaputo ko kinuha ko na kaagad. Nalilito tuloy ako. So sana makita natin para hindi sayang. So again, si Benito ang dala natin. Ayan. Basa sa ulan. Umulan kasi kanina. Puti umaraw ngayon. So looks promising. Okay, update na lang kayo man later pagka nakikita natin yung ating hinahanap. Dali natin kabatang. Hindi ko ma-range find, makikita ako. Bahala na to. Inilagay ko na lang sa forty-five. Hit. Punta natin.
Walang bala, anak na. Excited na naman. Ayan, dumating kabatang. Yalan mga kabatang. Yalan. Kaya nakayalan tayo. Another one. Dali natin. So shout out muna tayo mga kabatang. Shout out kay uh, Ilocano Sniper P H. Salamat sa suporta. Ingat po lagi. Kay Idol Tumbag Hunter T V. Salamat po sa support. Ingat po tayo lagi sa paghunt. Dun sa ating mga kaibigan, katropa sa Bauan. Shout out sa inyo mga kabatang. Kay Kahabi T V, ang Agoncillo. Shout out. Pahingi ako ng crayfish. Maraming maraming salamat po dun sa thirty-seven na bagong subscribers natin. Sa ating mga silent viewer. Thank you. Sa mga hindi pa po nagsusubscribe, pakisubscribe po ng ating channel. Shout out din po kay Ilocano Gunner, kay J B Bay, Bay, Bayawa. Sorry kung mali ang pronunciation. Kay Idol J B Bayawa ng Apayao. Maraming maraming salamat po sa pagsuporta sa mga hindi nabanggit. Alam nyo na yon. Maraming salamat po sa mga bagong subscriber, mga bagong kaibigan. Shout out sa inyo. Kay Silent Hunter, kay Triggerman Hunter, kay Gerson Belon. Shout out sa inyo mga Lodi. sixty-five yards mga kabatang. Dead. sixty-five yards. Yan, may dumating pa. May isa pa.
Ay, dapat di ako nag-compensate. So pupuntahan uli natin doon yung puno na binaril natin kanina na hindi hindi ko makita kung nasa saan yung unang shot natin. So tingnan natin.